Hello, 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 si Miss Ito, transform na ulit.
Ano ba, hinarang naman, magsisimula na ako ng vlog.
Dali lang, kinuha ko lang.
Hello to Miss Ito.
Kung din ang hinahanap mo, ibap naman yun.
Hinarangan ako ni... Hinahara, hinaharangan ako ni nanay kasi. Hello to Miss Ito. Sinakto niya, di ba? Guys, dahil summer na, ay magkakaroon tayo ng summer, summer Olympic. With, nagagawa tayo ng mga paborito natin pag summer na inumin. At number one dyan ay shake.
Magkano yung manggang isang yan?
Shake. four fifty-five. Tapos kasi meron ako panauhing pandangal, syempre, the one and only, the best attorney.
Bilisan mo, gutom na ako.
Tsaka meron din nagbigay ng kapitbahay namin. Yan muna ang papakain namin sa'yo.
Thank you very much.
Perfect. At si nanay, ginagawa na niya ng pagkain si Pio. Ang mga ingredients sa ating shake ay, this is Alaska Evap and Nestle Cream. Mga expired na kasi to, kaya kailangan na namin. At syempre, healthy din ang banana.
Kailangan mo.
So, paghahaloy natin ang banana,
Anong kay, kay Pio to?
ikaw, bala ka.
Hindi na lang mangga lang, kahit haluan mo sa...
Kasi nga, konti lang to.
Ay, marami na yan.
Banana and, and ano, saging. Basta maganda. May mangga tsaka ito isa, si nanay.
Pwede ba yun?
Oo.
Baka hindi masarap yan.
Nagbablog ako. <laughs> So, gagawin na natin, guys. Tapos, meron kasi akong blender dito. Yung blender ko, luma na.
Tatakpan mo lang ng platito.
Tines ko, tagal na namin.
Wala na ganyan.
Umiikot pa siya, mi! Shout out dyan sa mga appliances. Baka, baka naman mag-send ng blender kay Miss A. Tsaka ito, at wala na siyang takip. So, ang takip natin ay platito. Okay? Guys, baka may mga lumang blender kayo dyan. Ibigay nyo na kay Miss A. Diyos, maawa na kayo sa nanay ko. Wala, wala siyang blender.
Konto.
So, gawin na natin. Tapos, syempre, may yelo. Yung yelo, bumili ako ng tube kasi hindi na ako gumagamit ng yelo ni nanay na tinda. Kasi mag ganun-ganon ka pa, hindi naman siya mabiblender ng ganung buo.
Tigas pati doon.
Diba? So, unahin ko muna yung mga yelo, guys, kasi
Huwag mo ilalagay dyan yung basura ng mangga, ha? Doon talaga.
dami naman kasi nag-extra. Bablog ta sa dying side comment.
Dito, Pio.
You know naman, my mother, your mother is like my mother too as well, right? So, maglagay na tayo ng yelo sa blender. Yan. Guys, masarap talaga to kasi may Nestle cream. Yung iba kasi hindi na naglalagay ng Nestle cream. Siyempre, lalagay na natin muna ito. Ano lang to, trial muna natin. Kasi, di ba, yung isang pisngi lang muna ilalagay natin dito. Kasi sabi ni nanay, gusto niya, mangga lang daw. Wala nang ibang halo, mangga lang daw gusto niya, si nanay. So, mangga lang muna ilalagay ko dito. Yung isa, isang pisngi. Kaya laging nagkaroon kami ng challenge ni attorney kasi sa Hubson, wala nang nagtitinda ng mangga. Tapos may isa na lang tong natitira. Binili na namin kahit gula-gulanit na siya. So, iyan lang muna. Tapos, may meron na siya. And then, milk. My God! Sarap! Huwag kayo magtipid sa gatas, te. Ang O A nyo pag nagtipid kayo. Milk, milk, milk! Then, Nestle cream. Special talaga tong aking shake. Siyempre, asukal. Ang asukal namin pala. Na ano tawag sa asukal na binili natin? Yung was. Ah, bakit daw hindi puti, sabi ni Kyler. Sana nandito nga sila eh. Bukas na lang pag may dumating na mangga. Kasi summer na guys. Dati dun sa, dun sa bahay namin dati, nag-shake kami doon ng mga bagets. And then, let's start blending. Ay! Tapos na. Charot, wala. Let's blender ourselves. Oh my God! Ang ganda! Pag ganyan, tayo halu-haluin nyo kasi may mga yelo pa kasi na hindi na dudurog.
Ba't parang kulang sa gatas?
Ang dami pa. Oh, ayan.
Ay, wala pa palang ano.
Masarap to sobra, guys. Bili na kayo. Nay, mag-ano na kayo hain?
Hain, eh, paano ako makakuha ng kanin dyan? Nandyan ka.
Ako na, ako na, ako na, ako na. Talak-talak siya, eh, no? Parang yung blender sa sabog, te. Okay na! Napakasarap nito. Very delicious, very healthy, and very timingly. So, na natikman ko na kaya hindi ko na ipapatikim sa kanila. Guys, look at. It's so powerful. So, our first take. First, ano natin yan. Pag binili nyo to guys sa mga mall, it will cost you five hundred pesos. Ay, may, alam, meron palang buong yelo pa. My God, ang sarap. Guys, ibabalik ko to kasi si nanay lang yung may gusto eh. Sobra-sobra. This time naman, lalagyan natin ng banana.
Gusto ko banana. Banana, banana, banana. Delicious kasi din pag may banana, guys. Saka healthy. Si nanay kasi gusto niya yung mga ganyan-ganyan. Wala na. Hindi niya alam kasi yung mga mix-mix. Gusto niya isang prutas lang, mga ganyan. So, let's put two banana here. That's very healthy. And uh, let's start blending it again. Blend. Nay, mas masarap may banana. Ayaw mo kasi.
Tikman ko lang.
Mas masarap. Ito naman with banana. Order to ni attorney. So, sarap nito. Te, here's your banana shake with mango.
Yung ang tagal ah.
How was it?
Sarap.
Marami pa dun ha. Kain pa kayo.
Very good, yeah.
Nay, tikman mo muna ito isa lang. Tikman mo kung anong lasa.
Sis, ang sarap. Maubos ko na.
Diba? Sabi ko sa'yo, mas masarap may banana. Hindi pa di, hindi pa tayo dinner. Ito pa lang dinner. Ayan pa. Wala ka. Dahil mo nang kinain. Feeling ko guys, nasa resort ako. Kain tayo. Ang init, ladies and gentlemen, holiday si Miss Eight. Guys, na-miss nyo ulit ang aming ulam of the day. So, ang aming ulam of the day, ipapakita ko na sa inyo sa isang mainit na panahon. At sa araw na ito na sobra tayong masaya at blessed. Ang ulam of the day natin ay sinigang na pampano. What? Marami yan, kinain ko na yung iba kanina. So, pampano yan, sinigang. Ingay naman. At meron din kaming ihaw-ihaw. Binili lang namin doon sa, dyan, sa labas. So, meron kaming mga pang high blood, pang uric acid, at meron kaming mangga, apple, may kanin, may suka. Siyempre, si nanay gusto niya yan mga ganyang ulam. Sige, subukan mo talaga. And of course, attorney is here. At dito naman, gumagawa ko ng shake.
Rattle and roll.
Rattle and roll. So, nag-shake ako. Ito na, banana mix. Mango and banana. Tapos may ganito, may ganyan. Alam nyo na yan. Ito na. Sarap. Paano pa ako makak- makakain ito? Kain ako ng inom ako nito. Actually, kasi hindi ako makakain kasi kumain na ako eh.
Game ba yan?
Oo, dating. Naisasali kami ni attorney dyan sa Showtime.
Anong gagawin niyo?
Ano, bakit kami single? Ako muna yung contestant. Tatanungin kung bakit ako single. Wala pa kasi akong boyfriend.
Ano ba yun?
Sa single, parang ano ba yun yung Valentine's dati?
Nay, I'll get the ano na.
Ewan ko dito.
Kainin mo yan, te.
Ngayon, kunin mo pa tate.
Ito kay nanay na yung isa. Kainin niyo yan, kainin niyo.
Hindi, ito na. Ano sabaw sa
Guys, comment kayo, sasali ako sa Showtime. Bakit hanggang ngayon single ka pa? I-explain mo. Tas parang dating game show. Baka sana mahanap ko na yung totoong pagmamahal ko. Ah!
Meron mga device gano'n na.
Meron sa Showtime.
Pinapatalastas, di ba? Nanonood ka, hindi mo alam.
Ewan ko. Ah, hindi pa palabas. Patalastas pa lang.
Mm-mm.
Ah?
Naghahanap pa sila ng mga contestant. Kasali ako to. Oy, kapatid ko pala si Marvin. Ay, hindi pala pala pwede. Tinawagan siya ulit ng K M J S.
Oo, naku.
Ay, sabi ko. Pero hindi pa siya pwedeng sabihin kung ano yan. Okay. Guys, nayaya ako na attorney sa Bicol.
Mag ano? Sa Holy Week?
Eh, lagi naman ako nakikipag-V-call, video call, V-call.
Sa Holy Week? Wow.
Si attorney, nung nagpunta kami sa Bicol nila, nag-ano siya, nung pumasa siya, naging abogado siya.
Ay, nag, ano, celebrate?
Ang dami niyang, dami niyang handa.
May tagaluto.
No, dalawang baboy. Tapos may babuyan sila, ang dami nilang babuyan.
Pero hindi lang dalawa yun, te.
Hindi lang dalawa pala, tatlo, apat. Tapos pagdating namin doon, naliligaw kami, kilala siya. Sampu yung ano yung attorney. Ay, doon pa yun. Tapos may mga tarpaulin siya. Sikat siya.
Mukha ko nga doon si Sanya Lopez. Ewan ko ba?
Yaman.
Ako, sabi, nung nakita ko, sabi, kamukha mo si Belle Mariano.
Yaman mo pala, attorney.
May manukan sila, ang dami-dami nilang manok sa ang haba-haba ng lupa nila doon. Mayaman naman din tayo, ah.
Sino nag-aalaga ng mga yun, attorney? May nag-aalaga?
May mga tauhan.
Nag-hire sila ng babysitter. True. Grabe si attorney, guys, nakakadalawang baso na siya. Pag ikaw nag-L B M, bahala ka dyan, ha. Magkagawa pa ako kasi marami pa po akong ingredients. Gagawa na nga ako dito. Mm. Last, last piece nga. Guys, last piece nga na to. Ang lasa pag, alam mo ang lasa kapag mangga yung ano mo, yung isi-shake mo. Kahit konti nga lang eh. Ang lasa na. Then, let's put some Nestle cream. Yung Nestle cream, te, gumamit din kayo sa shake. And then, ang evaporated milk natin. Huwag magtipid. Ang sarap kasi pag hindi tinitipid. And a lot of sugar hala. Yung sugar namin was, yeah. Sobrang sarap.
Attorney, nagbibinta ba kayo ng bigas niyo?
Ano, oo.
Namimigay nga yan si attorney ng bigas eh.
Magkano ang isang kalat?
And then, ice tube cube.
Yung kalahati lang yun, ah.
Guys, naglagay ako ng ice cube.
Malapit sa Hindi ko na alam, ano eh, kilo-kilo ang binibenta doon.
Meron kaming tindang yelo, di ba? Hindi kami, hindi na ako bumibili. Hindi ako, pag nagsishake ako, hindi ako nag, ah, ano, nagmalalaking bloke kasi yun.
Hindi ko alam kung magkano kay mama.
And then, i-blender nyo na. Marami to, te.
Maliit.
Alam mo itong isang pitchel na to, mapupuno mo to.
Apo. Sari-sari store.
Ano, sari-sari?
So, dadagdagan ko na lang ng yellow eh. Tatakpan. Wala to talagang takip yung blender.
Parang hindi umiikot ka. Hindi umiikot. Hindi siya umiikot. Dapat i... i, i ganon-ganon mo siya. Yan! Perfect. Okay na to. O, diba? Ayaw niya na. Ayaw mo na. What the? Grabe, ang sarap, guys. O, diba iniwan na nila ako dito, te? Okay na to. Isaw.
Okay na to.
Minsanan lang naman pagkain ng isaw. Si Pio natakot yun. Nandito, oh.
Natakot sa shake?
Natakot sa ingay. Si Pio po natatakot pag sobrang ingay.
Hinahanap nga niya kanina eh.
Sobrang ingay.
Hinahanap sa labas.
Natatakot si Pio. So, yun lang guys, ang aming dinner at ulam of the day today and tomorrow in the evening. And marami pang natirang ulam. Kakain na ako. Bahala na kayo dyan. Nasarap ba kayo sa shake?
Yes.
Nay, ano, masarap? Nay!
Oo, masarap.
Yun lang guys, bye.
Hello, si Miss Ito.